Yun guys, may mga litaw na rito. May nana-oxygen natin. Eh, nagpakarga tayo kay Tito. Wala naman si Kagawad. Pakalayo pa naman ang tirahan rito. Oh. Ayan oh. Ito ang malaki. Big head yata. May baba tira ko. Patay. Ah, mataas. Kakalaki. Nakaw, inabot pa yata yung big head na yun. Kakalaki guys. Inabot nga. Inabot ito, big head ito. Aba. Mapakabigat ng hila. Nauluhan yata. Ayan oh. Ano ba ito? Big head nga. Laki.
Bighead.
Oo.
Kala ko ba iplapla?
Ang bigat.
Bigat talaga eh. Oh, mahirap pa ng babae riyan.
Hindi.
Pabulusok yan.
Oo nga.
Yeah.
Ayun. Hindi na nakabatak. <laughs> Sa matama. Big head pala ito. Eh. Eh. Kakalaki guys. Kakalaki ng nahuli nating una guys. Oh.
Naku po, big head pala ito. Oh. Malaki. Mga hunters, first cuts natin. Oh. Laki.
Ay,
Yari natin ang big head.
ito si Paul Hunter.
Oh. Pare.
Tingnan nyo kamandag ni Paul Hunter.
Nadali ko big head rito.
Oh, ang laki bigid mo.
<laughs> Hindi makahila.
Oh.
<laughs> Nabatukan pala. Laki.
Ayan guys, tingnan nyo oh.
Ah, yari ka agad.
Nadali ni Sir Paul Hunter oh, tingnan nyo. Ibang klase talaga kamandag oh.
Ito, narito pala si...
Laki mo.
Kararating mo lang ba?
Karting ko lang.
Eh, si Ariscayo, si Luigi.
Magandang araw po.
Pakipalo po kanyang page. Ang laki oh.
Laki.
Ulam na.
Ilang kilo kaya yan?
<laughs> Eh, <laughs> rito may manong akagar eh. Kararating ko lang rin oh. Ayan oh, mga lumubog, lubog, lumalapit ang big head.
Mas malabo ngayon kaysa ano. Saka,
Eh, mga isang kilo mahigit siguro. Ano? Dalawa.
dalawat kalahati.
Isang kilo kalahati.
Dalawat kalahati.
Dalawa ba?
Oo.
Ay, laki pala. Ano?
Ang laki.
Marami nga riya. May mga ano nga. Dumidikit. Big head.
Ay, masarap niyan.
Dali, na kay Loje. Kay Tatay Loje. <laughs>
Diba, diyan ko na. Makapaglahat na ron.
Saan ka? Ron, sa ano?
Oo.
Ah, ang dadali.
Oh, rito.
Diyan, diyan. Oo.
Oh, may malalaki ng dumadait eh. Saan ka nagpwesto?
Ay, dahil sa ipin niya. Sa ano ro?
Oo.
Sabi na eh.
Mga kahunter natin rito sa Morong.
Oo. Oh, dito sila yun. Ang laki.
<laughs> Natapatan.
Talagang, sarap iya ano na yan.
<laughs> Sasalang. Ano?
Ah, sarap iya ano na yan. Eh, tawag nito.
Pasalaban eh.
Oo, tsaka yung
Parang babang yan eh.
meatballs ba yung ano, parang fishball, fish fillet.
Ah, Shanghai. Ano?
Oh, parang Shanghai. Kaya ginagawang Shanghai na.
Ah,
Sarap malasa. Natikman mo.
eh mga maano nga rin, ano ba? Hinangin naman kaagaran eh.
Kaya nga.
Sayang. May malalaki palang big head ah. Oh, ah.
Okay, lipat. Tara. Habang maaga riyan, sa mga batuhan riyan, nasa ano. Oh, doon tayo. Hoy, Person. Kulot na rin.
Oo. Kaya nga naroon kami. Maalon.
Sayang.
Sayang.
Maraming ang isda.
Marami kanina.
Bago pa naglalabasan na yan.
Parating uli namin na naglitawan ka agad. Maalon na.
Rito. Papatas iyon. Kaso umanlog ka agad. Ano, boss? Anong nadali mo?
Na ano, nasa mga tabi, nakatabi.
Bago pa nagpapakita yung mga isda roon na yan.
Oo.
Walang hiya.
Wala rin nga sa ano, pag makapakapal kanina rito, walang pumikit sa rito.
Nabot. <laughs> Nakita mo na ba, pare? Ba, mahilab na.
Ano?
Ah, okay.
Oh, malaki na.
Laki na. Mga kanter. Yun.
Sila na namumundok.
Ining niya, oh. Oh.
Yeah.
Balik. Balik ka na.
Balik ka na uli. Gumanda.
<laughs> Balik ka na.
Oy.
Malinis rin ng tubig, ah.
Gumanda na nga.
Narito ang ano. Okay ka.
Yari yan. Anong nahuli natin, guys? So, mga ka-hunters, yan ang nahuli natin. Isang bigid na malaki. Saka isang painam ng tilapia. So tayo pauwi na. Madalang na lumilitaw. Shoutout na lang po kay Ninong Gary Perpetua from Canada. At sa Nanay Nilelia at Tatay Berilio Perpetua from Canada. Ingat po kayo lagi riyan. Maraming salamat po sa inyo. Sige po. Bye-bye.